Normal vlog. Papunta ako sa labas at kakain ako. Iba-vlog ko to. Kasi ako to eh. Wait. Tingnan mo.
Ano yan?
Kaya pala amoy tiil dito.
Uy, yung dalawang asungot.
Saan punta?
Uy, alis
Saan punta?
Kakain.
kami te.
Tingnan nyo.
Kakain. Kakain.
Bibidyo-video. Ba't ka nagbibidyo?
Tinawagan mo yan, oh.
Aba, ba't ko tawagin? Mga kupal nga sila, kinginan nila. Ba't sila napunta dito? Baka may pakay sila dito sa bahay natin. Ba't kayo nandito? Baka may pakay kayo sa bahay namin ah.
Hoy, ikaw, ampon.
Oh.
King ina mo ka.
Ano ka pon?
Ba't ayusin mo yung boses mo?
Kingina mo din.
Uy.
Kingina mo din.
Aba, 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 aba.
Tarantado ka kasi. Paano tayo uuwi niyan?
Di, alis ni mama yun.
Uy, ayan na sila. So guys, normal vlog. Papunta ako sa labas at kakain ako. Iba-vlog ko to. Kasi ako to eh. Hoy, sama ka?
Saan ba?
Kakain.
Tara.
Sama ka ah. Okay. So guys, meron ako na aya.
Baka naman.
At si Oleg yun. Tama na.
Saan ba tayo kakain?
Diyan lang sa labas, magmamotor pag drive mo ako. Wait. Tingnan mo.
Ano yan?
Kaya pala amoy tiil dito.
Uy, yung dalawang asungot.
Saan punta?
Uy, alis kami te.
Kakain.
Kingina nyo.
Kakain. Kakain.
Bibidyo-video. Ba't ka nagbibidyo? Kingina mo.
Kakain nga kami.
Kakain niya eh.
Ba't kayo kakain? May pera ba kayo?
Normal vlog eh.
Oo, meron akong pera.
May pera ka?
Meron. Tingin mo sa
Bakit?
Saan galing pera mo?
akin. Ipon ko.
Uy,
Oh.
Ipon ko.
te, manahimik ka te. May pera kami.
Ba't ka ba nagbibidyo?
Ay, tingnan mo kasi yun, oh. Oh. Ayo, kaya pala amoy tiil dito. Bakit nandiyan yan sila?
Kilala mo yan?
Tinawagan mo yan, oh.
Di ko ano yun.
Mga kabaryo mo ata yan.
Tinawagan mo yan, oh.
Aba, ba't ko tawagin? Mga kupal nga sila, kinginan nila. Ba't sila napunta dito? Baka may pakay sila dito sa bahay natin.
Ewan ko sa'yo.
O bahay namin.
Kaya dito ka lang, bantay mo yung bahay.
Mga kupal to eh. Aanin ko muna ito, kupal eh.
Oh, saan ka pupunta?
Saan ka pupunta?
Ito ah, mga kupal to eh. Hoy, mga siraulo, ba't kayo dito?
Tapang mo ah.
Bakit? Matapang talaga ako.
Uy, manahimik ka, uy.
Kung na ito, gusto mo tapin kita.
Hayaan mo na yan, te.
Matapang talaga ako, ikaw.
Ibig na mukha mo.
Ikaw diling ka. Ba't ka dito?
Uy.
Uy, huwag mo na yun si Kernel, kaya mo na yan.
Ah. Kupal nyo ah.
Uy, di mo kilala yan, KURT.
O bakit? Ba't kayo nandito? Baka may bahay kayo sa bahay namin ah.
Hoy, ikaw, ampon.
Oh.
King ina mo ka.
Ano nga pon?
Ba't ayusin mo yung boses mo?
King ina mo din.
Uy.
King ina mo din.
Aba, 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 aba.
Ikaw ah, baka anin kita dyan.
Uy, KURT.
Kurt, huwag mo na
Tama-tama na nga yan, halika na.
Kala mo. Kala matapang kayo.
Matapang talaga kami.
Oh, king ina nyo. Oh, ano ba?
Para sa'yo lumapit yung pala mo nin eh.
Kala mo nila bakit oh. Oh, ay no.
Tarantado ka talaga. Uy, sira ulo ka talaga, KURT. Uy, dito. Tarantado to.
Tarantado ka, bigla mong binato.
Tangin eh, kupal eh.
Ang ginawa mo?
Baka sinakawan tayo eh. Yung mga gamit ng money,
Te, sira ulo ka ba?
O bakit?
Sira ba tuktok mo?
Kurt, pag binalikan tayo niyan.
Hindi ako babalikan doon.
Pag binalikan tayo nun.
Tangin na, kaya-kaya ko yun sila.
Di ko balikan. Kaya ko.
Tangin lang yun.
Kami na makakawawa.
Okay lang yun. Huwag kayo matakot. Ako bahala sa inyo.
Ano, huwag matakot? Sira ulo.
Tangin lang yun. Cut mo na nga yun ah.
Good trip eh.
Grabe ginawa mo. Dinamay mo pa kami pag kami pinalikan nun.
Hindi kayo babalikan nun. Ako bahala dun. Mga ano nyo lang.
Kaya nakakapagod ka.
Sira ulo.
Ah.
Mamaya, nandiyan pa yun. Wait lang. Ano lang.
Silipin mo nga muna.
Upal kayo ha.
Pag inabangan tayo nun ha. Wala na, umalis na.
Di pa.
Tarantado ka kasi, paano tayo uuwi niyan?
Di, alis ni mama yun.
Uy, ayan na sila.
Paano tayo makakauwi?
Minute natin.
Oh, di tayo makakauwi niyan. Sira ulo ka eh.
Yan!
Nagkagawa mo kasi sa buhay mo eh.
Wala pa naman sa sub dyan.
Uy, labang tayo.
Uy, gago yung bahay.
Oh, di tayo tuloy tayo ma.
Uy! Tingin ninyo!
Tara na, balikan natin.